Mahigpit na pagpapatupad ng nationwide gun ban sisimulan na kasabay ng unang araw ng filing of Certificate of Candidacy ng mga kakandidato sa barangay at S K elections. Nagbabalik si Bien Manalo.
Simula na ngayong araw ang Comelec checkpoint sa iba't ibang lugar sa bansa. Ito ay bilang paghahanda at pagbabantay sa nalalapit na twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Oktubre. Sisimula na rin ang mahigpit na pagpapatupad ng nationwide gun ban. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala at pag-import ng mga baril, bala at anumang uri ng pampasabog sa mga pampublikong lugar at transportasyon. Kasabay nito ay ang unang araw din ng filing of Certificate of Candidacy or C O C para sa mga kakandidato sa eleksyon. Inaasahan naman ng P N P ang pakikipagtulungan ng mamamayan para mapanatili ang kaligtasan at seguridad sa nalalapit na halalan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.